Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. Yan. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aking mga videos na mga reactions. At saka maraming salamat sa mga nag-subscribe. So, ang gagawa naman natin ng reaction ngayon or chika-chika ay walang iba kundi si Sarah Lahbati pa rin at Annabelle Rama kasi hindi matapos-tapos yung kanilang issue. So, ang tatalakayan naman natin ay yung tungkol sa uh, bagong kaganapan na nais daw ng uh, Gutierrez family na ipa-drug test si Sarah Lahbati. Nako, patay tayo dyan. So, nung unang mga issue, ang hilig nila magpa-test, no? Kasi nga, yung uh, youngest na anak, si Kai, ay hindi siya gaanong kamukha nung kuya niya na si Zion. So, yung mga Gutierrez daw, lalo na yung Lula, si Annabelle Rama, ay nag-demand ng D N A test. Tapos sinabi ng mother niya, ng mom niya na mapapahiya lang daw kayo kapag kayo ay nagpa-drug test. O, sabi ng kanyang mother na, grabe, bakit kaya galit siya kay Sarah? Eh, hindi nga pinapayagan si Sarah na walang bodyguard. Ngayon na lang na yan nakakalabas, kasama pa kami. Grabe, sobrang siloso, tapos magpapa-D N A, baka mapahiya sila. So yun ang sabi ni Mami Lahbati sa kanyang uh, reaksyon tungkol sa pagpapadrug test sa kanyang apo. Nako, uh, para sa atin, para sa akin, ako meron din akong dalawang anak, lalaki at saka babae. Silang dalawa ay hindi talaga sila magkamukha. Kasi yung lalaki ay medyo singkit yung kanyang mata. Yun, singkit. Para siyang Chinese na parang Japanese. Tapos yung babae naman ay ang laki ng mata, ganun. Kumbaga tinatawag namin siyang bukaw. Yung anak kong lalaki tinatawag namin incheck, tapos yung lalaki naman tinatawag namin bukaw. Yung babae. At saka ang liit pa ng kanyang mukha, isang ganto lang. So, nung una, nung mga maliliit pa sila, ay may tao din na nagsabi na hindi sila magkamukha. At ano ang ibig sabihin nun? Anak ko sa labas. Ibig sabihin na naghanap ako ng lalaki. Naku ah, kung pinagpatuloy pa niya yun, kasi ano, sabi ng iba, papayag ka ba ng ganon? Ah, sampahan kayo ng kaso. Kaya sabi ko, kapag inulit pa niyang sabihin yon na hindi magkamukha yung aking mga anak at saka may ginawa akong kababalaghan, talagang ididemanda ko siya.
Maghanda siya ng one million baht. O di ba? Baht yung hihingi na, hindi peso. Kasi dito kami sa Thailand. Imagine, pagsabihan ka ba namang hindi magkamukha yung mga anak mo, eh, totoo naman talaga hindi sila magkamukha. Tsaka yung lalaki ko na anak ay ano siya, uh, fair skin. Kahit siya ay nabibilad sa init dahil nagtitenis sila, uh, lumalabas pa rin yung kanyang pagka-fair. Hindi siya puti kasi hindi naman tayo puti. Tapos yung babae naman, nung ipinanganak ko siya, hindi siya brown, maputi din siya. Kaya lang, hindi siya gumagamit ng mga sunblock, hindi siya gumagamit ng mga protection sa init. Nagpapaaraw talaga siya, lalo na pag naglalaro siya ng tennis. So, yun din ang nakita ko sa dalawang bata na yan. So, hindi natin ilalagay dito yung picture kasi bawal siya. Baka tayo kasuhan ng child abuse ng mga magulang. So, yun na nga. Uh, dahil hindi magkamukha kasi yung si Zion, sobrang mestizo niya. At saka yung si Kai naman ay napaka, uh, tawag nito, syempre parang kamukha siya ng kanyang lola. Lola na si Esther Lahbati. So, at si ano, uh, kung aalamin natin na sa pamilya ni Sarah, yung kanyang papa lang ang, ang tawag nito, uh, foreigner. Tapos yung kanyang mama parang pure na Pinay. Samantalang sa side naman ni Richard Gutierrez, si Annabelle Rama ay mistisa at ang kanyang papa ay mistiso, di syempre ang resulta niyan ay talagang makikita. At isa pa, hindi lang naman si yung anak ni Sarah Lahbati at Richard Gutierrez ang hindi magkamukha. Meron pa rin, di ba? Naalala niyo yung kay Vic Sotto? Nung maliit pa si, yung anak nila ni Pauleen Luna, di ba? Uh, ano din sila, tambakan din sila ng mga pangungutya ng mga tao na kisyo ganito, ganon, hindi talaga magkamukha. Eh, wala tayong magagawa dyan kasi meron nga tinatawag na uh, generation, yung tinatawag na recessive na mga uh, offspring. Malay natin yung, yung ibang pagmumukha ay napunta sa batang yan, napunta sa taong yan. So, hindi tayo dapat mag-judge kung wala tayong uh, sapat na ebidensya na may ginawang kababalaghan yung tao, yung ina, kagaya sa akin, na hindi ko raw kamukha, hindi raw magkamukha yung aking mga anak, eh, sa uh, na lalaki, ganon. Hmm. Pagkatapos ng issue na yan, may issue na namang dumating. O, ito. Ayon naman kay Cristy Fermin. Si Cristy Fermin kasi, siya ay uh, source ng mga chika-chika. So, ang atin lang dito na nagbibigay tayo ng opinion base sa ating nakikita, base sa ating naririnig, nababasa. Kasi nga, meron tayong iba't ibang experience. So, ikaw, kung meron kang anak at may nagsabi na hindi magkamukha, comment down below kung totoo ang pinagsasabi ko na hindi lahat ng magkakapatid ay magkakamukha. Ang iba kumukuha ng kanilang genes, itsura sa kabilang parte. Ang iba naman ay kumukuha sa kabilang parte. Pero at the end, magkadugo pa rin yon. Iisa ang ina, iisa ang ama. So, bawal ang judgmental. Ito, sabi dito. Sara pina, pinalagan hirit na drug test ni Richard. O, sabi ni Fermin. Si Fermin ang nagsabi nan sa kanyang YouTube. So, sabi dito na kung paniniwalaan ang kolumnistang si Cristy Fermin ay tinanggihan ni Sarah Lahbati sa nais ng asawang si Richard Gutierrez na sumailalim ito sa drug test. Kasi nga biglang payat na. Ayan, may issue din. Kasi nga napaka-healthy no ni Sarah, sexy, tapos mukhang fresh, tapos all of a sudden ay ano daw, parang pumayat, ganon. So, ibig sabihin, nag-drugs ba, ganyan. Napaka-sensitive yung usapin yan. So, ito sabi, uh, bakit tumanggi si Sarah sa drug test? Yun ang tandang pananong si ni Cristy sa latest episode ng kanyang YouTube show na Showbiz Now Na. Mm. Muli ang aming tanong, may connection kaya sa pagpunta ni Tita Annabel Rama sa P D E A ang kwentong ito, dagdag ng tila spokesperson ng pamilya Gutierrez. So, yun. At meron pang nagsasabi na kaya daw gustong ipa-drug test si Sarah Lahbati ng mga uh, Gutierrez ng pamilya ni Richard. It's because para daw mapunta sa kanya yung kustodiya ng mga bata. So, kung pag-usapan natin yung mga bata, yung uh, eldest si Zion, hindi na siguro siya pwedeng basta-basta makukuha kasi nga nasa tamang edad na yung bata. Lagpas seven years old na ayon sa uh, D S W D, kung baga sa mga yan, uh, parte na dyan. So, lagpas na siya sa edad na seven years old kasi mag eleven na siya ngayong April. So, kung papapiliin siya, yung bata nasa sa kanya na yon. Yung pangalaga, mapunta kay Sarah or, or kay Richard, bahala na siya doon kasi may ano na siya, uh, ten years old at mag eleven years old. Now, yung youngest naman, si Kai, uh, ano siya, mag six years old pa lang ngayong March twenty-one. Kasi pinanganak siya ng two thousand eighteen. So, yun ang kanilang mm, napagtagpi-tagpi na mahi-, ang hilig talaga ng mga test-tests. D N A test, drug test, pero pinalagan ito ni Zara. Kaya ito sabi, um, matatanda ang ibinunyag ni Cristy kamakailan na pagpunta ang ina ni Richard na si Annabel Rama sa Philippine Drug Enforcement Agency para magbigay ng pangalan na dapat imbestigahan ng ahensya. So, kaya dagdag ng kolumnista, dihado si Sarah kapag itinuloy nito ang demanda laban kay Richard. O kaya, napaka-positibo ng kampo ni Richard Gutierrez kapag itinuloy ni Sarah Lahbati ang kanyang demanda, kailangan patunayan niya yung kaso ng pambubugbog. Mm, kasi yun daw. Dapat meron siyang tinatawag na medical certificate, meron siyang mga pictures, ganon, para paniwalaan siya ng D S W D or doon sa women's desk ng police.
Uh, yung V A U C na yan, kailangan talaga, at kung sa child support naman, pagtatalunan, maliwanag pa po sa sikat ng araw, wala siyang trabaho. Oh, so sabi ni Manay Christine Fermin, wala daw trabaho si Sarah Lahbati. Nako, eh, paano yung papa niya, ang mga magulang niya, wala din ba? At kung sa child support naman, mm, yun, sa child support naman, ay syempre, nandyan naman yung kanyang father, na Richard Gutierrez na may trabaho. Sino ang provider? Si Richard, diba? Sabi pa niya. Mm. Kaugnay nito, inilahad ni Christy na hindi pinasama ni Sarah. Uh, last December, nagkaroon ng trip ang pamilya Gutierrez at sinabi doon ni Manay Annabel Rama na lahat ng fami- family, pamilya magpupunta ng Japan, minus one. Pero hindi pala minus one, minus three. Kasi nga, hindi pinasama ni Sarah Lahbati si Zion at si Kai, yung tatlong anak. So, silang tatlo hindi nakasali. Si Zion at si Kai hindi nakasama ng pamilya sa Japan na dapat ay isang pampamilyang pagsasama-sama. Yun ang sabi ni Cristy Fermin. Mm. Ano naman ang sabi ng ating mga Marites na mahilig mag-comment? Ito. Sana wag nang isapubliko ang buhay nila. Hilig niyong makialam. <laughs> O nakialam. Uh, sa akin, opinion lang at nagsishare na ganun talaga ang buhay kasi, kasi sila ay nasa showbiz at ang kanilang income ay galing sa mga tao. At kung hindi sila pag-uusapan, kung meron sila mga ginagawa, ay hindi panonoorin ng mga tao kasi hindi nga hot na hot. O ito. Ito sabi pa nila. Mm, maaring totoo, maaring hindi. Minsan may mga babae naman talaga na nalululong sa bisyo gaya ng mga Hollywood actress. It's true. Hindi natin alam, pinagdadaanan nila deep inside. Masaya nga pag nasa labas ng bahay kasama friends, pero pag nasa loob na mismo ng bahay, nag-iiba na ugali. So that is real talk. At alam natin lahat, hindi lahat ng nakita natin, lalo na sa mga social media, nila ayon na yun. Mm-mm. Kasi nga, pakeme, pakitang tao. Kasi walang rason para maghiwalay ang dalawa, hindi naman dahil sa babae. So, ibig sabihin, may mas lal- malalim na dahilan. So, yung mga comment ng iba, sa, sa kan, dito sa kay Good Find D S X B, sabi niya, wala daw dahilan kasi walang third party. Pero meron. Di ba kwento si ano pala yun? Si Barbie Imperial, hindi pala si Barbie Forteza. Naku, sorry, ang mali. Galing ng strategy ng mag-ina. Pag nag-positive si Sarah, pwede makuha ni Richard custody ng mga bata. Yan, comment din yan ni Genial Corzega. At ang sabi naman ni Lisel Malaz, Malarasta, Manang Christy, mas okay po kung buhay niyo po ang pakialamin niyo. Grabing hanap buhay yan. Mm-mm. <coughs> Excuse me, thousands of views yan kay Manay Cristy Fermin. Pero gabi sa kanya kasi sa atin nag-opinion lang tayo. Respect to the children who suffer a lot. Oo nga, sila yung nagsusuffer dahil dyan. Dapat ay isang pampamilyang pagsama-sama, ayaw nga isama si Sarah. So kung hindi kasama si Sarah, hindi na rin kasama yung dalawang anak. Kasi nga, maghanap yun dun, mami, mami. Kawawa ang mga bata, mga biyanan kasing et eteremeteda. O, ayan. Yung, kagaya ng sinasabi ko, sana in the future ay hindi din ako maging, uh, tawag nito, maging balakid sa aking magiging manugang. At sana ay kami ay magkabanding na hindi, walang siraan. Hindi niya ako sisiraan, hindi ko rin siya sisiraan. Yun lang, nire-relate lang natin ang ating sarili, ating buhay sa kanila. So, ito. Tapos, ilang buwan lang, nagkabalikan na ulit. Parang medyo mahirap na yata magkabalikan kasi ang dami na nilang binitawan ng mga salita na hindi magaganda. Yun ang problema. So, yun lang po. Maraming salamat. Sana ay uh, naka-relate kayo sa video na ito at sana ay magbigay din kayo ng inyong mga comment kung ano ang mararamdaman nyo kung kayo si Sarah, kung kayo si Annabelle Rama, kung kayo si Richard Gutierrez at kung kayo si Mami Esther Lahbati tungkol sa pangyayaring ito sa kanilang pamilya. After ten years, nagkagulo-gulo na ang kanilang buhay sa buhay ng pogi at buhay ng maganda. So maraming salamat! Bye!